Mas matinding epekto ng El Nino at mas malalakas na bagyo. Ito ang aasahang mararanasan ng Pilipinas ngayong taon. Kamakailan sa pinakabagong bulletin sa Pilipinas ng United Nations Coordination of Humanitarian Affairs, sinasabing mas mahaba ang mararanasang dry spell o tuyong panahon sa bansa na susundan ng malalakas na mga bagyo. Nagbabala na rin ang PAGASA na hindi lamang ang matinding epekto ng El Nino ang dapat paghandaan, kundi maging ang mas malalakas na bagyo na maaaring tumama sa hilagang bahagi ng Luzon. Ayon sa U N, noong taong nineteen ninety-eight nang maranasan ng El Nino, nasa pitumpu't apat na libong ektarya ng lupang sakahan ang naapektuhan sa labing walong probinsya ng Pilipinas. Ayon naman sa Department of Agriculture, sa kabila ng El Nino, magkakaroon pa rin ng wet cropping season ngayong buwan ng Hunyo. Makakatulong daw ang mga panaka-naka at pabugso-bugsong pag-ulan nitong nakaraang linggo at sa mga susunod pang araw para sa mga magsasaka. Malaking bagay daw ang anihan sa wet cropping season upang makamit ang sapat na produksyon ng bigas ngayong taon. Target ng D A na makamit ang tatlo punto anim na milyong metriko toneladang produksyon ng palay ngayong taon.
Na kung minsan kapag huminto po ang ulan ay matagal na po ito bago uli bumuhos. At yung uh, pagkakaroon naman po ng bagyo ay medyo dadalang po, pero asahan po natin na ito po ay medyo malalakas ng kaunti doon sa mga normal na dumarating na bagyo dito sa atin sa Pilipinas. Sa ayon po sa ating forecasting center, posible po ngayong uh, linggo na ito ay uh, maideklara na bilang uh, isang opisyal na tagulan kasi po ay konting istasyon na lamang po ang hinihintay natin na magkaroon ng uh, rainfall amount na umaabot sa twenty-five millimeters na ito po ay dapat ay nasusukat natin araw-araw sa loob ng limang araw.
Ako si Aizeline David, Alerto Alisto sa Pagbabalita.